Baka makauwi, makalimutan. Ayan, salamat. Ano ba? Ayan. Oh, yun. Ayun, ayun, kay Erlon. Oh, yun. Yun, salamat sa inyong lahat.
Po tayo, plastic. Plastic na po tayo. Ninyo, saan ang pambigay ninyo? Ayan, sige, sige. Ang mag-asawa ni Crispin Padillo ay 60,000.
Pila-pila muna, napakarami kasi. Oh. Talagang ayun. Ah. Tara, baba muna natin, tulungan muna natin sila. Ano?
Nabulak na ang tubig, wala ang kape.
Akin na, akin na. Ay, dalawa tayo, tara, tara. Para hindi tayo mahirapan. Dito po yung ano, yung paggaganapan po ng ano, kasal. <laughs> Inidaya nyo. Iniwanan nyo kami.
Oy!
Ah.
Vlogger, buhay pa?
Ha? Ha?
Buhay pa, vlogger?
Humihinga pa.
Yan!
<laughs> Ay, talaga naman.
Nakarating ka na rin sa hulong. Ano ito?
Lambot na, gutom pa.
Parang tingin ko kami nakakain na ng lahat.
Ha?
Nakakain na kami lahat, Toy.
Eh di, nakaready na ang karne, nandun pa. <laughs> Andito na yung kantarin, pero yung karne nandun pa. Kaya ngayon, ang dami na po namin, nakabang. Ayan.
Sabi mo, pisan, sabi mo, lahat eh kami hindi pa nakain na tanghalian.
Nasabi mo na nung una, hindi na pwede ikat yun.
Ay, hindi na.
<laughs> Joke-joke lang yan mga idol. Ay, napakaganda pala rito, oh. Ayun, oh.
Maganda ang tanaw eh.
Ayun pare, ang ganda, oh. Kaya nga po. Oo, malayo lang. Kaya kahit papaano eh, mahirap man ang daan. Thanks God talaga at nakarating po kami dito. Tara ito. Kaya nga, nag-abang po kasi sila dito mga idol eh. Ha? Kasi talaga naman. Whew. Talaga, ha? Ayos lang. <laughs>
Painom si Tio Dong at talagang yan ikuan.
Eh, nasaan na yung binabatak mo?
Ha?
Nasaan na yung binabatak mo nung sasakyan?
Ay, doon ako ng lambot eh. Talaga na. Ganon talaga. Ah! Sabi, ayan po yung andyan kasi yung mga karne mga idol. Hmm. Talaga naman. Ah. Lugar po ito ay Barangay, ano to?
Malabahay.
Malabahay, yon, Barangay Malabahay. Kan ano yun?
Tuyo to? Malabay lang ba to?
Barangay Malabahay daw eh.
Ito labitis na?
Ayun, malay ko ba hindi man ako taga rito. <laughs> Yun oh. Oh.
Ay mahirap mo naman daw talaga yung daan. Ayun, ibababa na natin yung mga gamit po. Andito na yung lahat ng ano, lahat ng gamit. Ayan. Cooler, lahat. Ayun. Okay. Dito na. At tayo magtatadtad ng karne. <laughs> Yun, dito na po. Basang-basa yung damit ko. Binilad ko muna. Grabe yan. Mamaya. Pila-pila muna. Napakarami kasi. Oh. Talagang
Oo, ay di hindi ko alam.
ayun.
Oo, titingnan sa mga kulay.
Tara, baba muna natin. Tulungan muna natin sila.
Ano na
Ano?
Nabulak na ang tubig, wala ang kape.
Akin na, akin na. Ay, good. Dalawa tayo. Tara, tara. Para hindi tayo mahirapan.
Mamaya na yung pulong-pulong.
<laughs> Ayan o.
Sa karning yan?
Ha? Tatadta rin to, tatadta rin. Okay.
Ay, hugasan daw muna yan.
Ha? Saan ang hugasan nito? Kaya nga, hugasan muna. Saan? Dito? O, doon daw, doon.
Bago ipabasa na mesa, hugasan muna.
Kaya nga, oh, ito eh, oh. Saan ang hugasan? Saan ang hugasan? Ito mga idol, naka-prepare na lahat ng kailangan.
Yan, may lababo dyan ho.
Ayun, pala. Ah, sa dami ng karne nito.
Meron lang papadaanin ito.
Kung dyan ito hugasan.
Oo, doon na huhugasan.
Dapat may hose.
Eh, dapat eh, naku, mapupuno. Tanggalin natin ito.
Diyan sa planggana.
Diyan, wag dyan.
Dinala.
Dyan, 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 dyan. Wala na ho eh, nandito.
Hey, taas mo muna diyan.
Oh, dyan, taas yan. Dapat doon nasa labas yan. Doon sa kalsa. Doon sa ano?
Sa labas na lang daw.
Doon sa flooring.
Mahirap po din eh.
Doon sa may court. Wala na eh. Puno dito.
Sa labas na lang daw po.
Kaya nga, sa court na lang. Ah, uling init. Sa court na lang, sa court. Ah, grabe yan. Ah, grabe yan. Sa loob. Huh. Ah. Ay, busy-busy na. Wala na tayong pwesto ah. Ay, ano? Ay! <laughs> Maghahanap kayo na sa ulo. Hanap tayo na. Nako, wala na tayong medyo maganda pwesto doon ah. Sangkalan ng wala. Ay, sus. Sangkalan nga ang wala.
Ay, tagaluto po. Ayan o, lalaki ng mga kawali. Ay, sila ni Kuya. Ayun, dinuguan. Yan, tabi-tabi lang po sa mga kapwa na mga kapatid natin Muslim dyan na hindi kumakain po ng dinuguan saka sa baboy po. Ay, pasensya na po kayo. Ito po ay kasalan ng probinsya. Oh. Tapos dito naman si Boss Demi ay sasangag ng oh. Pinapamantika yung taba ng baboy. Ang daming mantika. Yan po ay purong-puro. Oh. Taba po talaga niya yan, yung mantika na yan. Dami. Tapos ito naman ay dinuguan. Ilan ang dinuguan? Sa dalawa, tatlo. Tatlong ano. Tapos ito naman po ay kanin. Lalagyan po ng ano. Ito po yung chief cook namin. Si Kamino. Ayan. Ayos dito, may laro pa palang basketball. Naka-ready na po ang speaker. Ayan o. Para mamayang gabi, may sayawan na po dito. Ha?
Nakasubo ka din eh.
Subo?
Yung kanin, kumain ka.
Hindi pa.
Hindi, susubo ko rin eh.
Tara, kain tayo. Ayan, may basketballan pa oh. Bullseye. Ayos ah. Oh. Paglarong probinsya pro, ano yan? Pag no blood, no foul. <laughs> Ganun ang probinsya eh. Yung Mindanao, pag no blood, no foul. <laughs> Ayan ang ikakasal bukas oh. Ayan. Sarap maglaro. Nakaw, sakit niyan. Lalo na pag uwi. Simento. Pag hindi ka sanay dyan, talagang tuklap yung paa mo dyan. <laughs> Tay, oh, di ba? Ganon dito. Ah, grabe. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda talaga ng lugar dito, di ba? Lapa. Ang ganda ng lugar. Malabahay. Nenong. Ito, Nenong. Kain po, kain. Pasok po, pasok. Kain po. Ayan dun mga idol, ng ibaw. Dito tayo. Andito yung mga tropa. Ayan o.
Sige po, sige po ah. Doon po sa mga ninong na hindi nababanggit, pagsayo na po sa mga kasama, ay mamaya ho po Lumapit lamang dito. Dahil ako po ay walang pinangahawakan dito, kundi ito ang aking pagkasama ninyo. Ito po ang aking hawak.
Hindi kaya nung nasa iyo kagabi?
Ay wala po.
Ha?
Nung nasa iyo kagabi?
Ah, nakunan yan?
Naku na!
Oo, walang ligtas yan. <laughs> Walang ligtas.
Sino man po yung mga natawag, mangyari lumapit po kayo at kayo po yan.
Ay, oh. Ayan, mga taga Malaya. Ayaw. <laughs>
Lalapit po kayo.
Ay, sa mga hindi pa nakakalam, tagay daw.
Siguro po,
Pag tumagay po kayo, paglagay po kayo ng 100. <laughs> Hindi, sa mga hindi po nakakaalam po.
kasama po kayo at kayo alam po na pa, ay mamaya po ay kayo po
Ito po talaga ang pira na to. Mapunta saan to? Sa ninong, di ba? Oh, kasi yung kasama po namin, bali pamangkin na namin yon.
Pulutan ko lang Ricardo.
Pamangkin na namin yon.
ating pagkailan pag maalis na
Ninong kasi siya dito sa kasal. Tapos pag nakaipon ng pera dito sa lahat ng kasama po, ito, mapupunta po sa kanya. Ayan o. Ayan ang pera. Ano, di ba?
Kaldereta?
Ha?
Pag may limang balik ka.
Maglagay ka muna. Maglagay ka muna. Nakikita sa kamera eh. <laughs> Bodot Fernando. Yon, sana all. Oh, di ba? <laughs>
Hindi ka naglalagay din ng cameraman.
Ha? Hindi, maglalagay siyempre. Lalagay ko lang ito. Ayan oh. Oh.
Para makita sa buong mundo.
Lagay. Yon. Oh. Para ano? Para parehas po. Ganun talaga dito mga idol. Oh. Wala po sa ano yan, sa Mindanao. Dito lang po sa Quezon. Sa Batangas, may ganyan din, oh. Ah, meron. Batangas, meron din yung ganyan, pera.
Gatil.
<laughs> Oh, lagay, lagay, lagay! <laughs> Ang lagay! Nag-aantay! Yun, oh. Oh, sino pa mawala? Baka makauwi na lang. Hindi pa nakapaglagay.
O, sige pa tayo po sa ating hapagkailan.
Kagawad! Baka naman! <laughs>
Ayan.
Pasensyaan tayo!
Hindi pa ako napasok dyan.
<laughs> Baka makauwi, makalimutan. Ayan, salamat. Ano pa? Ayan. Oh, yun. Ayun, ayun, kay Erlon. Oh, yun. Yun, salamat sa inyong lahat. Oh.
Hoy!
Ano pa?
Ano bang tawag dyan?
Ha?
Anong tawag dyan?
Pera!
Mali! Mali!
<laughs> Ano?
Mali!
Ano nga? Maniningil! Ayun! Oh, bahala ang buhay mo. Tawag mo doon. <laughs> Nako naman.
Palabo. Ayan po yung ano, yung bagong kinasal, ayan. Ano po, pinapatagay po nila tapos maglalagay po kayo ng pera dito. Ayan po. Ayan. Konting tagay lang. Tagay tapos maglalagay ng pera doon sa plastic. Pero naglagay na kami. Ganun po dito. Tapos yan, mapupunta po yan sa kanila. Sa bagong kinakasal. Ito po yung bagong kinakasal. Halos kamag-anak na rin namin to. Ayan o. Ayan po. Ayan. Yun. Ganun po talaga dito sa tradisyonal ng Quezon. Tagay muna, tapos lagay na lang ng pera. Yun, ganun o. Bo, Dokot Fernando. Oh, oh. <laughs> Yun, oh. Ninong niya kasi to yung kasama namin. Oh, ninong niya. Yung naka-brown niya yung bagong kinakasal. Tapos ninong niya to kasama namin. So, ganun po dito. Lahat po ng tao dito, iikutin po nila yan. Iikutin po nila yan. Lahat ng tao dyan, iikutin po nila yan. Patatagayin nila. Basta maglagay kayo ng pera dun sa plastic na yon. Nasa inyo na yun kung ayaw nyo tumagay. Pero maglagay kayo kahit 50, 100, 20, ganun po. Ganun po dun. Eh, malupit na announcer.
Ito po yung ating vlogger. Kaya pakisuyo po sa mga sa paligid. Tandaan po niyo yung mga ano. At bukas po isang araw, naroon na po tayo sa kahayagan. Ayan. Pakitignan na po, pakisuyo na po. Baka po meron dyan, ano, pakisuyo na. Ay, plastic na po tayo. Bawal po ang bubutasin. Ito po na lang sa magbubutas. Ay, doon po sa mga kamag-anak, maya-maya po ay tatawagin namin, baka po kayo magdubli. O sige, pwede na rin po yan. Ibigay na po ninyo para ang pambigay ninyo. Ayan, sige, sige. Pakisuyo po ha. Ayan, kung sino man po ang makabit yan. Ngayon naman po ay ang aking Edgardo. Ang isinabit po ng mag-asawa ni Crispin Badillo ay 60,000. 16,000 po ang sinabit ng ama ng lalaki.
Wow.
Ngayon po ay ang tatawagin natin. Ayan, sige, picture na po, picture.
10. 10.
10.
10.
Yun, ang sinabi po ng magulang ng babae, 10,000. Ayan.
10,000.
10,000 po ang sinabi ng mag-asawa ni Flores. Masasaksiyan din po natin ang ina ng ninong sa kasal. Sa Barangay Malaya po ito, Barangay Malaya. Yan po talagang nagsakripisyo rin ng husay. Ayan, pakibigyan po. Talaga po tayo medyo kasabay mabilis na nahan.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Aba, napakarami ng ating binibilang. Ay, pag hindi po ako nagkakamali, ay kumulang man yan ng 30 kakaunti.
16, 1.
16, 1. 16,100.
Ayun, 16,000. 16,000 po ang sinabi.
100. 100. 16,100.
16,100 po ang sinabi ng ninong sa kasal ng lalaki. Yan po'y talagang wala pang totoong pinagkagastusan dahil yan po'y wala pang supling. May asawa na pero wala pang anak. Ay talagang parang po yung dalaga pa yan, oh. Napakarami rin siguro na ilalagay. Aba, bahala ka kung magkano, ano kapal. Aba, magtitira ka rin eh. Tunay ka. Ala, sige, bantay naman yung pisang eh. Bantay eh. Uy, baka mapanay. Ay, talaga eh. Yan po ang ating, dito po tayo natutuwa. Alam po ninyo, sila na nagbibigay ng peso tuwa pa eh. Ay, dapat matuwa yung bibigyan. O, ano mo?
Kabila ta. Ay, ito nasali.
Napalawag na.
Huwag mo isama to, huwag mo isama to. Nalahok ata yan. Lahok na bata lahat yan? Yan, yan.
Kaya, sige po. Ayan, bibilangin na po natin ang sa inang Florida.
Lahok yan. Lahok yan. Yan, yan.
Ayan. Alam po yan, baka kayo may napalutuan, walang kulang. Alam niya siya naglagay.
21.
Ha?
20, 20 at 100.
21,100.
21?
1,000.
Abang anong damay? Ang sinabit po ng Ninang Florinda ay 20,100. Aba, palakpakan ang 2,100. Sabi ko sa inyo, wala pa yung anak. Kaya po sa mga wala pang ninang dyan, aba, nariyan po yan, tingnan ninyo. At baka pag kayo, yung po dadagdagan po niyan. Yan po, mag-asawa ni Mali Ibura. O, sige, sa inyo po ang pagkakataon. Ay, yari pala, parehas nila, ay yari magkapatid. Yan po si Florinda Rogelio, ayan po yung magkapatid. Kagaling pumili ng bata karay. Pinipili ako sa kapatid eh. O, sa mga kanya, walang ninang, pipiliin niyo yung magkapatid. Hindi nakakapanghinayang magbigay.
Oh, tunay. Ayan. Ay talagang ako'y tuwang-tuwa rin naman eh. Sa lahat ng sumasabi, walang malungkot, puro masaya. Ayan, pakituloy na. Hindi rin magpapatalo yan, baka iba palabis pa rin ang 20. Tunay na, pag inabawas na, kay ilang din. Hindi yan magpapatalo, ay.
Kano?
20, 100.
20, 100.
Ano?
20,100.
Ay, magkapatid nga, pati ang sabi magkapatid rin. 20,100 pa rin. Aba, walang hinilian ang bigay sa pamangkin.
Yo. Tay, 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 tay.
Inaanak na, pamangkin pa. Ayan. Ay, oh, tama lang yan.
Stress lang.
Ayan. Sige, yan. O, pakisuyo po, pakisuyo. Yan po yung sa kumpil ng babae. Ayan. Tama po ang parada ng ninong. Nilagyan po ng ninong sa kumpil ng 3-3. Ano yan? Ah, ayun na, Marlo. Ayan, pakisuyo po, pakisuyo sa nakaayos na pera. Kay Ninong Marlo Chavez.
8,000.
Ha? Sampo.
8, 8, 8, 8,000.
Ha? 8,000 po ang sabit ng Ninong Marlo Chavez. 8,000. 8,000 po ang sabit ng Ninong. O, sige po, maraming salamat po sa Ninong. Salamat po tayo. Ayun, may tip po ngayon. Ayan, pakisuyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1.
7, 1.
7,100 ang kay Ninang Joy Navaja. 7,100.
Simitar Pinsader.
Ha?
Simitar Pinsader.
Seminar?
Simitar Pinsader.
Simitar? Ang kasunod po ay ang sa Ninong ay Ninong Simitar Pisader. Kataw.
Ay, ito, ito, ito.
Ah, ayun. Pasensya na po kayo, hindi po namin po kayo kilala. Ayan, maraming salamat po Ninong sa iyong pinagkaloob. Pakituloy na po sa pera.
Ako yung uwi na.
Queen Pinida Morete. Queen Pinida Morete. Queen Pinida
3, 4, 5,000.
5.
5,000.
5,000 po ang sinabit ng ninong. Ng Gina Manyago. Aba, ikaw na naman. Talagang masipag to. Ninang Gina Manyago. Ay talaga mo ni. Ang Gina pala may babae, lalaki na.
7-1. 7-1.
7,100. Yan po ang sinabit ng Ninang Gina Manyago. 7,100.
At siguro po ay natapos na po tayo sa pagpapasabit ng ating mga ninong sa binyag at ninong sa kasal. Salamat po sa lahat na inyong pinagkaloob na unang paghahanap buhay ng ating kinasal sa araw na ito. So ngayon naman po ay dadako po tayo sa pagpapasabit ng ating mga mamamaysan. At ito po ay ang una ko po tatawagin dito ay ang Nanay Tisha. At siguro po ang kanyang Nanay Tisha ay may kakayanan din na maibigay para sa unang paghahanap buhay ng kanyang apo. Ayun po, nagbigay po ang Lola Tisha ng halagang 1,000 piso.
1.
Sa pangunguna po, ay nandito na po si Tio Apel. At tinatawag ko na po ang mga kapatid ng ating mamamaysan. Ito na rin po si Tia Sol,
Ayan.
si Tio Maning,
<laughs>
mga Kuya Rene. Tinatawagan ko na po ang mga magkakapatid. At saka po pala yung hello. At saka po pala yung kapatid ng ating kinasal, si Christian. Ay, nandito na rin po ang Tio Rene. Tinatawag ko na rin po dito ang kapatid ng ating kinasal, si Kuya Christian. At ito po ay may malaking tulong para sa kanyang kapatid. Ang Kuya Christian, saan ka man po naroon, nasa iyo na po ang pagkakataon.
5 5 5 5 5 5. 5 5 oh, 5 5 oh, di ba?
At para po Sa ating mga kapatid ang ating kinasal. Kuya Christian, saan ka man po naroon, nasa iyo ang pagkakataon. At alam ko po, sa dami ng iyong naipon sa trabaho mo, ay siguro po ay may nakalaan para sa iyong kapatid. Lapit na po kayo dito at tayo po ay medyo hapon na, ay baka po mamaya ay tayo masubok pa ng ulan. Pakisunod na po doon po sa lahat ng mga kapatid ng ating kinasal. Sige po, tuloy-tuloy lang ang tugtog.
Nako, paulan na nga oh.
Okay, lapit na po tayo. Doon po sa lahat ng mga kapatid ng ating kinasal. Sige po, sabit lang po. Yan, naisabit na rin po ang Tia Ida. Ang Tia Gilbert, parang hindi ko pa po napapansin dito. Para po sa lahat ng mga kapaisan. Andito na po ang Tia Rory. Pakisunod na po at tayo ay medyo nagmamadali. Para na po sa lahat ng mga mamamaisan. Sige po, lapit na po tayo at tayo po ay medyo pinipili na ay baka maya-maya tayo ay abutin pa ng ulan. Sa lahat po ng mga mamamaisan. O sige po, tuloy lamang po masabi. Muli po sa lahat po ng mamamaisan, sumasayaw na po ang ating kinasalan. Ayan, lapit lang po tayo, lapit. Sige po, lapit lang po tayo.
Solo, solo.
Okay, sige na po. Nakasabit na po ang partido ng ating mga mamamaisan. Kaya ko na po tayo sa partido ng ating mga pinapaisan. At sa lahat po ng mga pinapaisan, sumasayaw na po ang kinasalan natin. Para po sa partido ng mga pinapaisan. Sige po, tuloy lang po ang tugtog. Sige po, lapit lang po tayo. Para po sa partido ng mga pinabaysan.
Ano ko sana po ba? Okay, nakasabit na lang po pala ang mga partido ng ating binabaysan. Ang pagkakataon, kaya po ang sasayaw sa tugtog dito. Sa lahat po ng mga kasama ng ninong sa kasal, Ronnie Hilera, sumasayaw na po si Ninong.
Oh, sige.
Sa susunod na sasayaw ay wala pong iba kundi si Mr. and Mrs. Florenda Padilla.
Ay mga idol, at tayo po ay pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
At sino po katuwang nito? Siguro po ay yung kanyang
At kami ay nagmamadali. Baka po kung na naman ay umulan.
inaanak.
Pag umulan na po ito, napakahirap na pong umahon gawa nung yung lupa po ay basa.
At para po sa lahat ng mga mamamaysan at mga
At tayo po ay pauwi na po. Kaya maraming maraming salamat sa taga rito sa Barangay Malabahay, Macalelon po.
sumasayaw na po ang ating ninang.
Thank you, thank you very much po sa inyong pagtanggap nyo po sa amin ng taga San Miguel, Dauan, Lopez, Quezon po. Maraming maraming salamat. Ayun.
Hindi nakakanta ng bilangan ng pira?
Ha?
Hindi mo yata yung bilangan ng pira?
Lag?
Bibilangin pa yung pira doon.
Okay, ipagpatuloy niyo po at kami po ay okay, handa po nagsasayang ng plastic ang ating ninong ang ating Milyabe.
Hindi na, umulan eh. Yun, pauwi na po kami. Ay, pinawisan
At tatawag na po
Ayan, puno na po.
ako.
tayo ng isang ating
Yun, yan, puno na, si Nanay Tisha. Oh, Nay, ayos ka lang.
Siya!
Ha?
Ayos! Kaya na!
<laughs> Woo, 60 ka na.
Ayos!
Ah,
Dadako na po tayo sa pagpapasayaw sa ating mga magulang.
Lahat ng gamit Lahat ng gamit?
Ah, nakakayaw na.
At ang sasayaw naman po ay ang ating magulang ng kinasal na lalaki.
binilad lang yata tayo dito.
Wala pong iba kundi sina Mr. and Mrs. Crespo Padillo and Christina Padillo.
Get out!
Kaway, kaway kayo dyan!
Sika na, palis na po, pauwi na po.
Sumasayaw na po ang ating magulang ng ating
Marami naman magsishare dun sa atin. <laughs>